Para sa mga nangungunang balita ngayong umaga, makakasama natin si Joel Reyes Zobel. Good morning, Joel.
Good morning, Susan. Good morning sa ating mga kapit kabalitaan. Ngayong magkasabay na, no? Yung trabaho tsaka yung eskwela.
Yes, oo, ngayon. Oh, kaya medyo expect na natin na matinding traffic, di ba?
Pasok na ngayon. Oh. Balik tayo sa traffic, usual traffic.
Nako, Joel, balitang engkwentro ang bungad sa atin ngayong umaga mula sa probinsya ng Quezon. 13 suspect ang patay matapos ang isang madugong engkwentro sa mga pulis dyan sa bayan ng Atimonan.
Base sa investigasyon ng mga otoridad, miyembro ng Gun for Hire Group ang mga ito. Makibalita tayo kay Oscar Oida, follow-up report. Oscar.
Yes, Joel, Susan, sa mga sandaling ito ay tuloy-tuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga pulis kaugnay na nga ng nangyaring engkwentro dyan sa may Atimonan, Quezon kahapon. Bale, sa pinakahuling ulat ay pawang mga miyembro umano ng Vic Seaman Gun for Hire ang 13 napatay sa engkwentro kahapon. Yan ay ayon mismo sa Provincial Office ng Quezon Police na may hawak sa investigasyon. Base inisyal na impormasyon, matagal na raw under surveillance ang grupo na nag-ooperate umano sa mga karatig probinsya. Alas 3:20 ng hapon kahapon, nang baliwalain umano ng naturang grupo ang isang checkpoint sa may Atimonan. Sabay pinaputukan ang mga nagbabantay sa lugar. Nasugat ang leader ng pulis na si Police Superintendent Hansen Marantan, pero ligtas na siya ngayon. Wala pang 5 minuto ang bakbakan kung saan nasawi naman ang 13 suspect. Base sa mga ID na natagpuan sa kanila, ilan sa mga ito ay umano'y mga kawani ng militar at ng PNP. Meron pa munong opisyal sa mga suspect. Hindi muna natin sila papangalanan hanggat hindi pa raw biniberipika ng mga pulis ang kanilang pagkatao.
As a matter of fact, I coordinated to the possible assignments of this personnel.
Ito ang ilan sa pahayag ng Provincial Director ng Quezon.
At may mga confirmations tayo na nasa active duty nga yung iba. Meantime, I will hold their identity so that until we complete the investigation.
Joel, Susan, sa mga sandaling ito ay patuloy na biniverify ng mga pulis ang pagkatao ng 13 nasawi, bagamat hindi nila maitatago yung pagkakabahala, lalo pat lumalabas sa mga ID na natagpuan sa mga napatay na suspect na meron nga mga miyembro ng kawani ng PNP at ng militar. Joel, Susan?
Maraming salamat, Oscar Oida.